Si Sheena Halili at ang kanyang asawang si Jeren Manzanero ay naghihintay ng kanilang pangalawang anak. Ibinahagi ng Starstruck alumna ang napakagandang balita sa Instagram. Nag-post siya ng mga snaps ng kanyang suot na denim jeans habang tinatakpan ang kanyang dibdib ng bouquet para ipakita ang kanyang baby bump. "My body, a miraculous vessel of life, blooms again. Hello, baby number 2," ikinaption niya sa post. Sa comment section, isinulat ni Jeren, "Let's do this. I love you." Nagpadala rin ng mga congratulatory message ang mga kapwa niya celebrities na sina Jessy Mendiola, Ryza Cenon, Chariz Solomon, Jolina Magdangal, Carla Abellana, Chynna Ortaleza, at Shaira Diaz. Sina Sheena at Jeren ay nagpakasal noong February 2020 at winelcome ang kanilang unang anak, si Martina, noong December ng parehong taon. Ang celebrity mom ay bahagi ng unang season ng reality show na Starstruck. Lumabas siya sa ilang serye sa telebisyon, kabilang ang Marimar, Rosalinda, Zorro, at Ikalima na Utos.